Hello, hello po mga kapusa, katukayo, Dabber Cats, at sa lahat po ng mahilig sa cats. So today is pag-uusapan natin yung pagiging healthy ng ating mga cats at iwas sa mga sakit, ringworm, infection, conjunctivitis, ganyan. So papakita natin yung mga cats natin na available dito sa Canada. So ito yung mga alaga natin. Ilan na lang sila kasi busy na sa work. So papakita ko lang sa inyo kung gaano ka-healthy yung ating mga kitten. Yung mga anak ni Fiona na mga Scottish Fold at yeah, Scottish Fold na pure breed sila. Eto. So, eto si Yuna kumakain at ayun si Yoki, yung lalaki, fold siya na marble. Ayan, oh, marunong na silang mag-litter. Nasa 6 weeks na sila. Ayan, kumakain na din ng wet food si Yuna. Yan. Para healthy yung ating mga kitten, dapat laging malinis yung kanilang litter box para iwas ringworm, infection, yung UTI, no? Yan. Tapos, laging malinis yung kanilang water. Ayan. At laging meron silang mga pagkain. So, meron silang dry food na pang kitten at saka pang adult. Ayan. At heto yung kanilang cage. So, malinis. Lahat naka-blue pads. Ayan. Naka-blue pads. Tapos may mga blankets sila doon. Ayun, may toys din. Malapit sa heater pag malamig. Ayan. So, dapat laging malinis yung kanilang sahig, yung kanilang kulungan. Ayan. So, andyan sila. Ayan. Para iwas ano, yung infection sa mata. Usually, yun sa litter box nila eh. Kung marumi yung litter box nila, napupunta sa mata, kaya nagkaka-infection. Ayan. So, pag nandito ako, pinapakawalan ko din sila para makapag laro, makapag-exercise dito sa labas. So, wala yung mami nila, <laughs> si Fiona, kasi nag-heat. Yan. Hi, Yoki! Yoki, hello! Ayan si Yuna. So, laging nakababad sa ano, laging may dry food. Yun. Tapos, may wet food sila. Kakapakain ko. Once a day yung pagpapakain ng wet food. Tsaka yung deworm, 2 weeks, 4 weeks, 6 weeks, 8 weeks. Yan, ang deworm ng mga kitten para hindi sila nagkakasakit. So, ito fold na fold si Yoki. Lalaki to. Si Yoki, lalaki. Ayan, oh. Ganda ni Yoki, oh. Yoki! Marble po. Yan. Tapos, ito naman si Yuna. Ayan, babae. Ganda, oh. Scottish straight siya. Scottish straight na golden shade. Ayan. Nagmana kay mami niya, kay Fiona. Napaka-healthy. So, malakas na din kumain si, ano, si Yuna. Yuna!
And hi, Yuna! Galing pa nilang maglaro. So, yan. So, lagi din silang hinahawakan para ano, hindi sila natatakot sa tao. Yan. Nagiging playful. Magaling na silang makipaglaro eh. Etong dalawang to. So, dalawa lang sila ngayon. Second litter ni Fiona. Ayan. Hi! <laughs> Nakikipaglaro siya, oh. Ayan. Hi! Hi, Yoki! Yoki! Hi, Yoki! Hello! Hello, Yoki! Hello! Hi, Yoki! Hello! Hi, Yuna! Oops! Tumatakas ka na naman, ha? Tumatakas na naman tong si Yoki. So, ayan po. Nasa 6 weeks na sila. Nung 2 weeks, pinakita ko yung vlog nung i-deworm sila. Yan. So, napaka-cute. Wala kang problema pag healthy yung mga kitten mo eh. Ayan, oh. Marunong maglaro. <laughs> So, napaka-cute. Eto, lalaki tsaka babae sila. So, mostly ito, fold na fold siya. Liit ng tenga, oh. Hi, Yoki! Hi, Yoki! Hi, Yuna! Si Yuna nag-groom na, oh. Alam niya nang i-groom yung sarili niya. Yoki! Hi! Yan. Bali, hiniwalay ko na sila sa Mami Fiona nila kasi nag-hit na si Fiona. Tapos, ayan. So, malapad yung laruan nila. Ayan, dito hanggang doon may butas. So, yan. So, magandang maluwang yung space nila para hindi sila, ano, para nakakapaglaro-laro sila. Ayan. At hindi nagkakaroon ng mga skin problem. Yan. At yung litter nga, sabi ko, napaka-importanting malinis. Yan. Tsaka yung water. So, na-deworm na din sila. Ngayon, ngayong 6 weeks sila is dadaling ko na niyan sa vet itong mga to para ma-vaccine na siya ng 3-in-1 at ng yung deworming nila na oral din sa mismong vet. Para magka-record sila, tapos ipapacheck natin sa vet at nang magkaroon ng health certificate. <laughs> Ayan. Gusto niya lumabas. Hi! Napakabilog ng mukha nito. Hi! Hello! Ayan. So, napakaluwang ng laruan nila. Ayan. Maluwang, napakaganda na maluwang yung space.
Napakasimple lang ng mag-alaga ng kitten kung healthy sila at magaling magpadede yung mommy cat. Ayan, so hopefully may natutunan kayo again sa ating short vlog na sa update dito sa ating mga Scottish Fold na anak ni Miss Fiona. Ayan. So kung may question kayo, comment down below, no? At ating masagot yung inyong mga question. And add nyo ako sa Facebook, StarKitty Cat, and sa aking Twitter, ano na yan? <laughs> Sa aking TikTok account ni Star Kitty din, nandun yung mga iba-iba nating mga TikTok sa ating mga kitten at mga cats. Yan. So, thank you for watching and have a good day, everyone. Bye-bye.